Pag-asa. Bakit kaya ang ibang tao ay nagiging gahaman, nawawalan sila ng pag-asa sa Diyos, kundi umaasa lamang sila sa kanilang mga sarili? May mga panahon na talagang makikita naman natin ang isang tao na punong-puno ng kanilang sarili. Ang kanilang pag-asa ay nakatuon lamang sa kanilang mga talento, sa kanilang mga kagalingan, at nakakalimutan nila na ang totoong source o ang totoong pinanggagalingan po ng ating tagumpay sa buhay ay hindi po ang kayamanan sa lupa. Alam niyo po, merong mga kwento sa Bibliya na nagpapaalala sa atin na huwag tayong magiging gahaman po sa ating mga sa pagkuha ng ating ng kayamanan, sa pagkuha ng ating kasaganahan. Alam niyo po, may babala po ang Bibliya sa atin. Tulad po nitong isang, alam mo, si Hesus Kristo po sa Bibliya, lagi siyang gumagamit ng parables. Sa Tagalog po, ang parable is parabulo o sa ibang salita is talinghaga. Ang parable po, ang meaning po nito, it is an earthly story with a heavenly meaning. Ito'y isang makalupang istorya na may makalangit na kahulugan. No, basahin po natin ito, itong kwento na ito mula sa Lucas. At sinabi niya sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. At dito na po, kinuwento na niya, isinilaysay ni Jesus ang isa nga pong talinghaga. Talinghaga, again, isang makalupang istorya na may makalangit na kahulugan. Sinalaysay niya ito, isang mayaman daw po ang umani ng sagana sa kanyang bukirin. Kaya sabi niya sa sarili niya, kinakausap niya, nako, ang dami ko ng kayamanan. Ano kayang gagawin ko? Wala na akong paglagyan sa aking mga kayamanan. Etong gagawin ko, ipapagiba ko ang mga kamalig ko at magpapatayo ako ng mas malalaki pang mga sisidlan ng aking mga kayamanan. Ayun na nga po, pagkatapos niyang gawin yon, sasabihin daw niya sa kanyang sarili, marami ka ng ipon para sa mahabang panahon, kaya magpahinga ka na. Magpahinga ka na lamang, kumain, uminom, at magpasarap sa buhay. Teka lang, parang pamilyar ba? Alam nyo, sa buhay natin, minsan nasasabi natin yung salitang early retirement. Alam niyo yun, di ba? Narinig niyo na ba yung salitang early retirement? Yung sinasabi natin na, I will make my money work for me. Maaga akong magpapahinga, magbabakasyon ako, magta-travel ako. Pero ito yung sinabi ng Diyos. Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabi ring ito'y babawian ka na ng buhay.
Kanino ngayon mapupunta ang mga inilaan mo para sa iyong sarili? Ganyan ang sasapitin ng sino mang nag-iipon ng kayamanan para sa sarili. Gahaman sa pera, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Galing po yan sa Lucas, salita na kinuwento, parabulo, talinghaga na ibinigay ng Diyos. Kailangan po maintindihan natin, mga kapatid, na ang ating pong kasiguruduhan sa buhay, our security in life cannot be found in the riches on earth. Mahalaga po na tayo'y magsikap sa ating buhay. Mahalaga po na tayo'y magtrabaho. May mga kapatid tayo ngayon, mga nagmamaneho ng kanilang mga sasakyan, nakikinig sa ating programa ngayon. Maaring nanonood ka online sa inyong mga telepono. Kung ano man po ang ginagawa ninyo ngayon, kayo'y nagpapagal sa inyong trabaho, kayo'y nagsusumikap para sa inyong pamilya. Alam niyo po, tuloy niyo lang po yan. Pero wag po nating kakalimutan na ang ating totoong kayamanan ay hindi nanggagaling sa kayamanang maiipon natin sa lupa. Maaaring nangangarap ka ngayon na sana makapag-abroad ako, sana mas marami pa akong pera, sana mas marami pa akong maipon. Okay lang po yun. Pero wag po nating kakalimutan na ang ating kayamanan ay manggagaling po sa totoong nagbibigay ng kayamanan. Our true reward is in God. Ang totoo po nating kasaganahan ay hindi lamang po sa pisikal na ating mga kasaganahan, magagandang damit, magagarang kasuotan, magagara at malalaking mga tahanan, mga expensive po na mga mamahaling sasakyan, expensive gadgets. All of these things are just, can I use this word, bonus? Ito po'y bonus lang po dahil po ang totoong premyo sa atin, ang totoo pong source ng ating kayamanan pag meron ka na pong Hesu Kristo sa iyong buhay. Napakahalaga po that we have that faith in God. Ang pag-asa po natin ay dapat nagmumula lamang sa Diyos. Alam niyo po, napakagandang paalala po sa atin patungkol po sa salitang pag-asa. Ang sabi po ng Biblia sa when we talk about faith is this, in Hebrews chapter 6 verse 19, ang pag-asang ito ang siyang matibay at matatag na angkla ng ating buhay. At ito'y umaabot hanggang sa kabila ng tabing ng templo hanggang sa dakong kabanal-banalan. Napansin niyo po, ang pag-asang ito na galing sa Diyos ang siyang matibay at matatag na angkla ng ating buhay. Ang ibig sabihin po, ang pag-asa natin matibay at matatag Hindi dahil tayo'y talented, hindi dahil tayo'y malakas sa physical natin, kung hindi tayo ay nakaangkla sa ating Diyos. Siya po ang nagbibigay ng totoong pag-asa. Mga kapatid, kung kayo man po, ano man po ang ginagawa ninyo, may pag-asa po galing sa Diyos. May pag-asa po kung ano man po ang inyong dinaraanan ngayon. Pwede mong sabihin, may pag-asa pa ako. Habang ikay nabubuhay, mayroon po tayong pag-asa na galing sa Diyos. Meron ka bang kasama ngayon, kasama mo ang iyong magulang? Kung ikay isang anak na nakasama mo pa ang iyong magulang, alam niyo po, marami pong tao ang lumaking walang magulang. May pag-asa pa tayo. Nagising ka ngayong araw na ito, meron ka pa ring pag-asa kasi ginising ka pa ng Diyos. Meron ka bang trabaho ngayon? Maraming salamat sa Diyos, meron akong trabaho. Maraming tao ngayon naghahanap ng pagkakakitaan. Kumpleto ang iyong pangangatawan, kumpleto ang iyong pag-iisip. Maraming tao ngayon, nakasmile sila pero hindi mo alam sa kalooban nila, marami silang dinadalang mga concerns. Usong-uso ngayon ang mga mental health issues. You know, someone could be smiling, pero deep inside, siya ay hurting. Marami pong ganyan ngayong kaso, kaya mahalaga po na maintindihan natin ang tunay na pag-asang matibay at matatag ay hindi lamang po nanggagaling sa panlabas na ating mga kasaganahan. Our wealth on earth, it is from the Lord. It is from God. And we need to start with God. Kanino ka kaya humuhugot ng pag-asa ngayon, kapatid? Sa trabaho mo? Sa pamilya mo? You know what? I've learned in life many times, most of my disappointments come from when I trust people more than God. Kapag ka mas pinagkakatiwalaan mo, una yung sarili mo, o kaya naman ang pinagkakatiwalaan mo, yung mga taong inaasahan mo. Simula ngayong taon na ito, ang aking hangarin po sa inyong lahat ay magsimula tayong umasa sa pamamagitan ng pagpapatibay ng ating pananampalataya sa Diyos. Yan po ang ating pwedeng panghawakan. Kaya pag sinabi nating sagot tayo ni God, sagot tayo ni God kasi pwede natin siyang asahan. Ayan po ang pinakamahalagang mensahe na pwede nating baunin ngayong taon. Maraming tao ang nagiging greedy. Naging kagaya ng kwento, yung talinghagang isinare natin kanina na ang mga taong umaasa sa kanilang mga kakayanan, sila yung mga taong madalas masaktan. These are the people who are always disappointed and frustrated.
Hindi po komo marami tayong kayamanan, masaya na tayo. You know, wealth, fame, money doesn't equate happiness. Yes, for a moment, you'll be happy. Pag may natanggap kang bagong regalo, bagong damit, di ba masaya yon? Pero if you will continue to crave, pag lagi kang nagnanasa ng kayamanan, ng mga bagong gamit, mag-ingat po tayo, kagaya ng sinabi ni Hesukristo sa isang taong hangal, a fool. Tonight, kukunin ko ang buhay mo. Pag nawala ang buhay natin, anong gagawin natin? Kanino mapupunta lahat ng ito? Even if you own the whole world, what profits a man if he gains the whole world and loses his own soul? Today po, kailangan maintindihan natin sa oras na ito na ang ating pag-asa po ay dapat nagmumula sa Diyos. Katuwang natin ang Diyos. Katuwang natin, pinapadala ng Diyos ang mga tao sa ating paligid. Ang inyong kumpanya, kung saan ka man nagtatrabaho, blessing yan galing sa Lord. Ang iyong pamilya, blessing yan galing sa ating Diyos Ama sa langit. Ang iyong physical health, that's a blessing as well that comes from God. You know what? Napakabuti po at napakasayang mabuhay kung meron tayong matibay na pag-asa at pananampalataya sa Diyos.